ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا.
Talaga ngang tumanggap si Allah ng tipan sa mga anak ni Israel, nagpadala mula sa kanila ng 12 pinuno.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا.
Nagsabi si Allah, tunay na ako ay kasama sa inyo. Talagang kung nagpanatili kayo ng pagdarasal, nagbigay kayo ng zaka, sumampalataya kayo sa mga sugo ko, kumatig kayo sa kanila, at nagpautang kayo kay Allah ng isang magandang pautang.
لأكفرن عنكم سيئاتكم لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Talagang magtatakip sala nga ako para sa inyo sa mga masagwang gawa ninyo at talagang magpapapasok nga ako sa inyo sa mga hardin na dumadaloy mula sa ilalim ng mga ito ang mga ilog. Kaya ang sino mang tumangging sumampalataya matapos niyon kabilang sa inyo ay naligaw nga sa katumpakan ng landas.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به.
Kaya dahil sa pagkalas nila sa tipan sa kanila, isinumpa namin sila at ginawa namin ang puso nila na matigas. Naglilihis sila sa mga salita palayo sa mga katuturan ng mga ito. Lumimot sila sa isang bahagi mula sa ipinapaalala sa kanila.
ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Hindi ka titigil sa pagkabatid sa kataksilan mula sa kanila maliban sa kaunti sa kanila, ngunit magpaumanhin ka sa kanila at magpawalang sala ka. Tunay na si Allah ay umiibig sa mga tagagawa ng maganda.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Mula sa nagsabing tunay nga kami ay mga Kristiyano, tumanggap kami ng tipan sa kanila, ngunit lumimot sila sa isang bahagi mula sa ipinaalala sa kanila. Kaya nag-udyok kami sa pamamagitan nila ng pagkamuhi at pagkapuot hanggang sa araw ng pagbangon.
وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Magbabalita sa kanila si Allah hinggil sa anumang dating pinaggagawa nila.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
O mga may kasulatan, dumating nga sa inyo ang sugo namin na naglilinaw sa inyo ng marami mula sa dating itinatago ninyo mula sa kasulatan at nagsasaisang tabi sa marami.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
May dumating nga sa inyo mula kay Allah na isang liwanag at isang aklat na naglilinaw.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Na nagpapatnubay sa pamamagitan nito si Allah sa sinumang sumunod sa kaluguran niya na mga landas ng kapayapaan, nagpapalabas siya sa kanila mula sa mga kadiliman tungo sa liwanag ayon sa pahintulot niya at nagpapatunay siya sa kanila tungo sa landasing tuwid.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Talaga ngang tumangging sumasampalataya ang mga nagsabing tunay na si Allah ay ang Kristo na anak ni Maria.
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض ومن في الأرض جميعا.
Sabihin mo, kaya sino ang nakapangyayari laban kay Allah sa anuman kung nagnanais siya na magpahamak sa Kristo na anak ni Maria, sa ina niya at sa sinumang nasa lupa ng lahatan?
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Sa kay Allah ang naghahari sa mga langit at lupa at anumang nasa pagitan ng mga ito, lumilikha siya ng anumang niluloob niya. Si Allah sa bawat bagay ay may kakayahan.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق.
Nagsabi ang mga Hudyo at ang mga Kristiyano, kami ay mga anak ni Allah at mga iniibig niya. Sabihin mo, ngunit bakit pagdurusahin niya kayo sa mga pagkakasala ninyo? Bagkus kayo ay mga taong kabilang sa nilikha niya.
يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Magpapatawad siya sa sinumang luluobin niya at magpaparusa siya sa sinumang luluobin niya. Sa kay Allah ang paghahari sa mga langit at lupa at anumang nasa pagitan ng mga ito at tungo sa kanyang ang kahahantungan.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير.
O mga may kasulatan, dumating nga sa inyo ang sugo namin na naglilinaw sa inyo ng isang yugto ng kawalan ng mga sugo upang hindi kayo magsabi, walang dumating sa amin na anumang mapagbalita na nakagagalak ni mapagbabala.
فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Sapagkat may dumating nga sa inyo na isang mapagbalita ng nakagagalak at isang mapagbabala, si Allah sa bawat bagay ay may kakayahan.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Banggitin, nung magsabi si Moises sa mga kalipi niya, "O mga kalipi ko, alalahanin ninyo ang biyaya ni Allah sa inyo. Nung gumawa siya sa inyo ng mga propeta, gumawa sa inyo ng mga hari, at nagbigay sa inyo ng hindi niya ibinigay sa isa man mula sa mga nilalang."
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
O mga kalipi ko, magsipasok kayo sa lupaing na banal na itinakda ni Allah para sa inyo at huwag kayong umurong sa mga likod ninyo sa pakikipaglaban para umuwi kayo ng mga lugi.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Nagsabi sila, "O Moises, tunay na sa loob niyon ay mga taong palasupil at tunay na kami ay hindi papasok doon hanggang sa lumalabas sila mula roon. Kaya kung lalabas sila mula roon, tunay na kami ay mga papasok."
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
May nagsabing dalawang lalaki kabilang sa mga nangangamba na nagbiyaya si Allah sa kanilang dalawa, "Magsipasok kayo sa kanila sa pinto, sapagkat kapag pumasok kayo roon ay tunay na kayo ay mga mananaig."
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Kay Allah ay manalig kayo kung kayo ay mga mananampalataya.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Nagsabi sila, "O Moises, tunay na kami ay hindi papasok doon magpakailanman hanggat namamalagi sila roon. Kaya pumunta ka at ang Panginoon mo at makipaglaban kayong dalawa. Tunay na kami rito ay mga uupo."
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Nagsabi siya, "Panginoon ko, tunay na ako ay hindi nakapangyayari maliban sa sarili ko at kapatid ko. Kaya magpahiwalay ka sa pagitan namin at mga taong Suwail."
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Nagsabi siya, "Kaya tunay na iyon ay pinagbabawal sa kanila ng 40 taon habang nagpapagalagala sa lupa. Kaya huwag kang magdalamhati sa mga taong Suwail."